Umabot sa isang daan Chinese nationals ang nahuli sa magkakahiwalay na anti-crime operations sa mga POGO hubs ang ipinadeport na papuntang China kahapon. May detalye si Bel Custodio.
Sila ang isang daang Chinese nationals na ipinadeport patungong Shanghai, China matapos mahuli sa mga ikinasang anti-illegal POGO operations ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, katuwang ang Bureau of Immigration. Bahagi ito ng tuloy-tuloy na kampanya ng pamahalaan laban sa mga dayuhang sangkot sa iligal na Philippine Offshore Gaming Operations o POGO, alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Inaresto ang mga banyaga sa magkakahiwalay na anti-crime operations sa mga small-scale POGO hub sa Cebu, Cavite, Parañaque at Pasay. Ayon kay P A O C Undersecretary Gilbert Cruz, posibleng mga Chinese nationals din ang nabibiktima ng mga sangkot sa pang-i-scam kung saan naabot na ng milyong dolyar ang nakukulimbat nilang pera.
Karamihan ng nabibiktima nila is uh, Mandarin speaking, ano? So most likely mga Chinese din. Isang na-turn over natin na wanted person sa kanila, uh, umaabot sa nine hundred billion pesos ang kanyang nakulimbat o na money launder.
Sagot na ng Embahada ng China ang airfare ng mga ipinadeport na POGO workers.
Tutuwa po kasi sila, ano, yun sa coordination na ginagawa ng Pilipinas. Uh, dahil po natutulungan po natin yung bansa nila in uh, uh, yung, yung uh, mga biktima kasi marami, ano, almost libo. Uh, sabihin na natin mga hanggang eight thousand ang mga nagiging biktima sa kanilang bansa. At uh, natutuwa sila dahil kahit papano talagang uh, natutulungan natin sila sa pagsugpo dito sa mga gumagawa ng scamming activity doon sa kanilang mga kababayan. Ayaw kasi nila siyempre yung uh, hindi nakakarating sa China mismo, yung mga uh, boss nitong operation ng uh, POGO. Ang gusto kasi nila pag nagde-deport tayo, yung diretso lang talaga sa China.
Tiniyak din ng P A O C na magpapatuloy ang koordinasyon ng mga ahensya ng gobyerno kasama ang mga international partners para labanan ang transnational at organized crime sa bansa. Sa katunayan, nagkaroon ng personal invitation ng counterpart ng law enforcement agency sa China para talakayin kung paano mas papaigtingin ang investigasyon sa mga cryptocurrency at money laundering cases sa bansa.
Ang gusto natin dito magkaroon ng uh, uh, parang uh, skills tsaka yung uh, capacity building uh, in terms of training and info sharing.
Samantala, handa naman magbigay ng assistance ang P A O C sa mga naiwang Pilipinong anak na mga sangkot sa iligal na POGO sa bansa. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.